Ang lalawigan ng Batanes at yung mga isla ho doon, abalang-abala na sa paghahanda kaugnay ng inaasahang epekto ng posibleng maging super typhoon Nando. May balita ang Bombo Radyo Tuguegarao.
Itinatali na ng mga residente ng lalawigan ng Batanes ang kani-kanilang bahay at naglagay ng tapangko o harang sa mga bintana sa mga gusali sa tulong ng mga uniformed personnel bilang paghahanda sa Bagyong Nando. Ayon kay Fire Superintendent Franklin Tabingo, Provincial Fire Marshal ng Bureau of Fire Protection Batanes, abala na ang mga residente sa kanilang paghahanda lalo't may posibilidad na lumakas pa sa kategoryang Super Typhoon ang bagyo na inaasang mananalasa sa extreme northern Luzon. Sinabi ni Tabingo na sapat pa naman ang pagkain sa isla habang nakahanda na rin ang evacuation center at relief goods tulad ng pagkain at inumin para sa mga posibleng ililikas, lalo na ang mga nasa baybayin. Inilipin sa ligtas na lugar ang mga bangkang pangisda at pampasahero. Samantala, nasa 20 turista ang na-stranded sa isla matapos kanselahin ang biyahe ng mga maliliit na eroplano dahil sa sama ng panahon.
We are now placed under red alert status. So, bawat ahensya ay nilatag ang kanilang mga contingency plans at saka mga activities to be held at saka yung kanilang mga different strategies para maibigay nila sa na bilang katugunan sa mangangailangan ng tulong ng bawat ahensya.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anselmo Banan Jr. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.